Yung sobrang pagmamahal namin sa kanila, pero may panibugho na nangyari sa aming buhay na magpapamilya. Ito ay unang-una ay nagkaroon kami ng isang malaking problema sa aming pamilya, kaya nagkalayo-layo kami. Unang-una, ang aking mga magulang, mga kapatid. Pero hindi naging hadlang at hindi naging sagabal sa akin para sumuko. Ay siguro kaya nangyari yon ay para masubukan, matesting, at kung kakayanin ng aking sarili na ako naman ang gumabay sa mga magulang ko, sa mga kapatid ko. So yun, ngayong araw na to guys ay ito ay hindi pa tayo kumikita sa YouTube, sa Facebook and TikTok guys. Pero itong hawak ko ngayon na to guys ay sariling pagsisikap ko to guys. Pinagpaguran, pinagtrabahuan. Itong pera na to guys ay hindi lang para sa akin, kundi dahil may pinaglalaanan tayo. Unang-una, ang isa nating pangarap na motor. At yun ay dahil sa pagsisikap natin, kaya ito ay makukuha natin. Pero hindi pa ngayon, but soon. Pero eto guys, itong pera na hawak ko ngayon guys ay unang-una, pinaglalaanan ko po ang aking mga magulang, kapatid, and unang-una yung bahay namin guys. Sobrang hirap pero lalaban guys para sa pangarap. Sabi nga ng iba, kung may nasasabi man sa iyo ang iba, gawin mo silang inspirasyon at huwag kang manghina. Pero ito guys, dahil doon sa pangyayari ng ganon, una ay nilalait-lait ako dati and um, minamaliit ang aming pamilya. Pero ngayon guys, sobrang laki ng pagbabago ng buhay ko guys. Magmula na nasubukan ko magtrabaho, kumita, napakasarap sa